Ang Game 4 na ng Boston versus Dallas ngayon. So, lahat ng tao ay inaabangan na yung laro kasi may mga hanging question sila na can Boston complete the sweep or the Dallas will live another day. Parang ganun na yung tema ngayon. Go home or win. Ganun na yun. Parang yun na yung exciting part ng Game 4 ngayon. Yun yung at stake ngayon. Kasi si Luka was really frustrated sa nung Game 3 during his post-game press con. Kaya yun. Ngayon siguro mag-step up siguro siya or else they will go home crying. Kasi ganun talaga yun eh. Eh, ngayon, ino-honor nila ngayon yung logo man ng NBA, si Jerry West, kasi he passed away within a week. Parang two legends ang nawala. Si Bill Walton tsaka siya, si Jerry West, yung logo ng NBA. And may mga desisyon na na-alter because of Jerry West na parang isa na doon yung kung ihiwalay nila yung Splash Brothers. He opposes that. Kasi parang he will retire kapag ginawa nila yun. Eh yun, hindi naman nila ginawa. Parang nirespeto nila yung opposition ni Jerry West na huwag ipaghiwalay ang Splash Brothers. Kasi parang a formidable duo and why you give up early sa tandem na working, nagwo-workout. So parang ganun yung opposition ni Jerry West. And si Bill Walton naman, eh, from Portland to Celtics, eh, naging champion siya. Yun yung ano ni Bill Walton.
And may sinabi pala si Jayson Tatum sa pregame niya before Game 4. Eh, sabi niya, being a Celtics, kailangan daw maging champion sila kasi yun yung tradition nila eh. And yung roster ngayon ng Boston eh binuo in a traditional way na puro drafted players yung mga superstar ngayon. Drafted players yung mga superstars. Jaylen Brown tsaka si Jayson Tatum na each receiving 150 million or 300 million. Yun yung sinabi ni CJ McCollum eh sa isang show na nag-guest siya. Parang ganun na 300 million each ata silang dalawa. So parang yun, traditional way yun ng pagbuo or pag-construct ng isang NBA championship caliber team na nagsimula sila from scratch na they trusted the process, and then now that trust is paying dividends already. Babata pa yan nila, 28, 27. So parang there's a lot more years to play para sa kanila. Si Larry Bird, 32. Wala na, deteriorating na yung laro niya eh. Deteriorated na. Injury prone na siya eh. So ang aga niya rin nag-retire. 1992, nag-retire na si Larry Bird. And then changing of the guard na yun eh. Bulls na yung ano nun eh. Bulls na yung nag-dominate ng era na yun ng 90s. 90s, mga 6 out of 8 championship sila eh. Kung hindi nag-retire si Jordan, so maaaring 7 out of 8 yun eh. Kasi sabi ng Houston, tatalunin nila yung Bulls during their championship runs. So parang hindi rin ako naniniwala doon. Maaaring matatalo nila kung nagharap sila nung 94, 95. Maaaring may talo rin sila doon. Kasi hindi naman papayag yung si Jordan. Namumotivate siya pag natatalo siya eh. Just like yung bumalik siya eh. He came out from retirement eh. Yun.
Yung ugali ni Michael Jordan, ayaw na napapahiya. So, nung tinalo sila ng Orlando led by O'Neal, eh, the next year, eh, winalis nila yung Orlando Magic. So, yun yung ano. So, yung nung 90s, Chicago yung nag-dominate. So, nung 2000, Lakers yung nag-dominate doon. Pero not at all kasi three-peat sila. Pero mga hindi na nagba-back to back yung ano na yun eh. Simula nung 2000 sila yung Lakers yung three-peat, and then Detroit, Spurs, tsaka ano pa ba yung nag-ano, Boston, tsaka Miami Heat. Yun yung mga nag-champion right after ng three-peat ng Lakers. And then 2009, 2010, yun na yung nag-back to back si Kobe, his last championship bago siya nagretiro noong 2014 ata yun. And then yun na, LeBron na. LeBron time na. Kahit saan siya mapuntang team, eh, pumapasok sa finals. Yun, parang 9 straight ata siya nung pumasok ng finals nun eh. Yun yung history ng NBA. And then yung dynasty ng Warriors na after nung kay LeBron. Pero siya pa rin yung nakakalaban ng Warriors, Cavs. Lumipat na si LeBron from Miami to Cavs, and then lumipat na siya ng Lakers. Yun yung naging opposing side ng Warriors for 3 years ata o 4 years. Kasi yung panlima nila si ano eh, si Kawhi Leonard. Kung hindi na injured si Durant, maybe nanalo sila nun. Pero na-injured eh. And then Bucks na yung sumunod. Milwaukee Bucks pagkatapos ng Raptors, hindi, Lakers muna. Bubbles naman yun. Sila yung nag-champion. And then Yan na. Warriors ulit noong 2022. Boston ng kalaban. So, 23 Nuggets. Pero Boston almost made it eh. So kung hindi sila natalo nung Game 7 at hindi na-injured si Jayson Tatum, probably eh naging or yun yung ano magiging tatlong sunod sana nilang appearance yun sa finals, pero na-injured siya nung Game 7 eh si ano Tatum. Pero walang kasiguraduhan kung mananalo sila kasi malakas ang Denver eh. Tsaka predicted na rin na mananalo sila eh. Yun yung tinalo nila si LeBron nung conference finals. Alam na nila na mananalo ang Denver. So yun yung ano. And then ngayon, yun na yun, yung Dallas tsaka Boston. Yun yung history ng NBA Finals since 1990s. Tsaka ang pinakamadaming championship ata na simula nung nag-merge ng NBA tsaka ABA is yung Lakers na may 10. 5 kay Magic, 5 kay Kobe. And then sumunod na yung ano, yung Boston 6. Parehas sila ng Bulls, taga-6. Kung mananalo ng 7, sila na yung pangalawa. Sa ano kasi, bago mag-merge, Boston yung pinakamarami kasi 11 out of 13 yun eh. Yung run na yung championship run ng Boston noon eh. Pero konti pa lang team ng mga 10 pa lang ata. Unlike ngayon, 30 teams na. So, parang magkaiba rin talaga yung time na yon sa ngayon na sobrang dami. Talented pero pangat pa rin yung mga dominating teams. Yung mga super teams kasi binuo na para maghari sa ano sa court. Yun yung ano, yun yung history niya. Ngayon eh makakabalik ba ang ano, ang Boston sa spotlight na sila yung tinitingala ng mga kabataan na mangangarap na maglalaro sa NBA? Kasi yun yung sinabi na ano na ni Jayson Tatum na ano eh, na He dreamed of na maglaro at manalo ng championship. Ngayon, it is the time for him na matupad yung pangarap niya. Kasi matagal na rin daw bago sila nanalo ng isa or nanalo sila ng isa. 2008, time ni Paul Pierce. So, buhay pa si Paul Pierce, buhay pa si Larry Bird. Parang yan yung ano niya eh, goal niya na kahit papaano mapabilang sa conversation na as one of the Celtics royalty si Jaylen Brown tsaka si Jayson Tatum kasi binuo sila para maging championship team. Eh, ewan ko na lang kung magi-give up na si Luka. So panoorin na lang natin kung magtatapos ba ngayon o hindi. 13 points yung lamang ng Dallas at the end of first quarter. Parang second consecutive game na yan, lumamang sila ng 13 sa first quarter. Hindi ko lang alam kung pagbibigay ng Boston yung ano eh, yung Dallas na manalo ng isa. So, parang gusto nang pagbigyan ata ng gentleman sweep. Parang okay. Parang okay lang din. Parang may game 5 pa. So, mas masi-celebrate talaga nila kung sa home court nila yung ano. Sa home court nila masi-celebrate yung championship. So, parang do gumagana rin talaga si Luka at si Kyrie. Maganda yung laro nila first quarter. No, they're hitting threes. So, wala pa si Porzingis. Dalawang foul na si Horford. Stillman eh, sabi na plus 9 nung naglaro siya. So, ewan ko ngayon kung all throughout ng laro eh magbibigay siya ng impact sa Celtics. Kasi if not, there will be a first game 5.
Oh. Kung ayaw pa nilang manalo or talagang lumalaban ng husto yung Dallas, and they won't give up easily without a fight. So we'll see. Second quarter na rin. Manood na lang tayo. And matutuwa na yung Dallas ngayon, Dallas fans, kasi halftime ay lamang sila ng 26. Si Luka eh talagang bumabakbak sa Dallas ngayon. Siya yung nangangalabaw. I don't know what happened sa offense ng Boston, or they really playing bad defense, or maybe good offense lang talaga yung Dallas. So hirap sila makabangon sa 26 deficit lalo sa third quarter kasi momentum shifts din yan eh. Kung mapupull through, mapupush nila yung comeback, which is kayang-kaya naman kasi sa NBA, no lead is safe kahit gaano pa kalaki yan. Hindi pa gumagana yung 3-pointers ng Boston eh. Once they hit 3-pointers, kabahan ng Dallas. Pero kung magko-continue lang yung offense ng Dallas all throughout the game, eh, mananalo sila. Kasi si Jaylen Brown din, may 3 fouls na eh. Foul trouble na eh. So parang I don't know kung anong gagawin na adjustments ni Mazzulla. Jayson Tatum is guarded well ng Dallas. Yung mga 3 points ni Coby White eh, or ni Derrick White eh, hindi pa masyadong gumagana. The please pa lahat. Kung matatauhan o mabubuhayan pa sila ng ano sa third quarter yung Boston, eh maybe mananalo sila. Pero pag hindi talaga maagapan yung Dallas, ay mapupunta na sa Dallas yung game 4.
Kaya bagay, halftime pa lang. Pero hirap na din yan eh. Kung hindi didepensa ang Dallas, baka makahabol sila. Pero kung desperado na sila, talagang gaganda laro nila. Parang playing against their back yan eh. So parang yun. Nagbubunyi ang Dallas fans, buhay pa. May niluluto silang game 5. So parang hoping pa rin sila na ma-extend ng series. Pag dating ng third quarter na hindi nagbagong laro ng Dallas, <clears throat> siguradong panalo na yun. Pero maaga pa para sabihin. May third tsaka fourth pa. Not so much narrative, but a blowout game.
Minnesota in 5 games. Doncic goes inside, layup, unable to get it to go.
Nakikita na yung Dallas na tinalo ang Clippers, OKC, tsaka Timberwolves.
Holiday spins, pass deflected out of bounds. Crowd's a little quiet because they're so tired from <laughs> yelling and screaming with all the excitement.
Dapat ginawa na nila yan nung game 1 pa eh, hanggang game 3 para hindi talaga baon na baon eh.
Here's Luka takes a step back.
Ngayon naghihingalo na sila eh.
Hauser has a shot at it. Again, Irving first to the basketball, gets the touch.
Ngayon pa lang sila nagpapakita ng diin, ngipin, ng swag, confidence.
All night, first to the ball.
Hinahain sila ng buhay ng Boston eh.
Well, they've got 10 offensive rebounds overall, plus 16 on the boards.
So, siguro nasa isip ng Boston na mas masarap manalo sa home court. So, ibibigay nila itong game 4 na ito.
So Doncic picks up his third. And so much of that, Doris and Mike, to me, started when they went to their bench.
They have proven na they can dominate Dallas in whatever hostile environment kasi they love
When Lively came in the game, when Josh Green came in the game,
Look at this.
that.
it was just a different level.
Yeah.
So sa tingin ko,
That little contact there, you can see Derrick White took a shot
mananalo na ang Dallas, not unless there is a miracle happen.
to the top portion of his leg, and he's trying to work that out.
Kasi mahirap ano niyan. Nung game 3, hinabol pa ng Dallas eh. 21 point lead eh.
Holiday goes right at Doncic, lost the handle, and Lively comes up with it.
Tapos nagkakalat pa yung Boston.
10 turnovers for Boston. Kleber gets inside, can't get it to fall.
Turnover. Ay naku.
Tatum pushing.
Nakakawalang ganang manood eh kay blowout.
Back to Tatum.
Lamang na lamang eh.
Pass deflected by Kleber.
Tapos turnover pa.
Josh Green, one man to beat. And Holiday pokes it away.
Ano ba yan?
And it's still going to be Dallas ball.
So malapit na matapos ang third quarter. Ang lamang eh
So he goes to drive it, takes a shot right to his thigh.
31. Nakakawalang gana eh.
Seems to be okay now. That didn't look Come out.
Ang Boston, ano na eh, dismayado sa performance ng mga Celtics eh.
Irving deep in the corner. 5.5 remaining in the third. Irving gets inside and gets the layup.
Tapos, tinitirahan pa sa loob, parang wala nang respeto sa depensa ng paint.
He's got 15. And a timeout, Joe Mazzulla.
Sa paint yung Dallas, pinapasubukan na napapasubukan eh.
Well, they've been trying all series to force Kyrie to his left.
So parang, I don't know,
This time, he gets to his right hand.
napag-usapan na siguro yan.
It's a tough cover for anybody.
So parang Game 4 will go to the Dallas at this early age stage ng laro.
Pa-like and share po mga boss para tuloy-tuloy ang stream natin. Maraming salamat po.
So parang dominadong dominado ng Dallas ang laro.
Sa gusto ng legit na online sabong, fast cash in at cash out na no need agent.
Di tulad ng game 1 to 3, eh, tinalo lang nila ng at least ang Dallas.
Nasa featured link ang link. Ay click lang agad. Kung gusto mo mag-bet online with high betting odds, tara dito na sa